Matapos ang emosyonal na pagbubunyag ni Jessy Mendiola, hindi inaasahang gumulong ang mga pangyayari na tila ba'y bumaligtad ang mundo ng pamilya Manzano. Naging mitya ito ng sunod-sunod na pagkilos mula sa iba't ibang panig, mula sa mga taga-suporta, kapwa-artista, at maging mga karaniwang mamamayan na nakaramdam ng simpatiya sa pinagdaanan ni Jessy. Ang panayam na inilabas ni Jessy ay agad na naging viral. Hindi nagtagal, nagtuloy-tuloy ang mga mensahe ng suporta mula sa publiko. Marami ang nagpahayag ng paghanga sa kanyang katapangan sa pagbubunyag ng isang isyong matagal na palang kinikimkim sa loob ng kanilang tahanan. Ilan sa mga unang naglabas ng kanilang suporta ay sina Iza Calzado at Dimples Romana, na kapwa matagal ng malapit na kaibigan ni Jessy. Ayon sa kanila, hindi madaling magsalita laban sa isang miyembro ng pamilya ng asawa, lalo na kung ito ay isang batikang personalidad tulad ni Edu Manzano. Samantala, sa gitna ng pagsabog ng isyong ito, nagbigay na rin ng pahayag ang kampo ni Edu Manzano. Ayon sa abogado niyang si Attorney Ronald Razon, handa raw harapin ni Edu ang anumang legal na proseso at iginiit na hindi nito layuning saktan o siraan ang imahe ng manugang niya. Sa kabila ng pahayag na ito, nanatili namang tikom ang mismong bibig ni Edu sa publiko, tila pinipili nitong huwag munang magsalita habang hinihintay ang formal na proseso ng korte. Ngunit sa panig nina Jessy at Luis, malinaw ang kanilang paninindigan. Ayon sa ilang malalapit sa mag-asawa, mas pinili nilang magsalita at umaksyon hindi dahil sa galit, kundi para protektahan ang kanilang anak. Isang malapit na kaibigan ni Luis ang nagsabing, alam niyang maraming masasaktan sa naging hakbang niya, pero ayaw na niyang ipikit ang mata niya sa totoo. Sa totoo na hindi na nakakabuti ang pananahimik. Mas lalong lumaki ang usapin nang lumabas ang ilang C C T V screenshot mula sa bahay nina Luis na sinasabing naging bahagi ng ebidensya sa kaso. Sa mga larawan, makikitang tila may tensyon sa pagitan ni Jessy at ni Edu, habang si Luis ay pumagitna.
Habang hindi naririnig ang eksaktong mga salitang binitawan, makikita umano sa mukha ni Jessy ang kaba at pangamba. Dagdag pa rito, nagsalita rin ang isang dating kasambahay na tumulong sa pag-aalaga sa anak nina Luis at Jessy. Ayon sa kanya, ilang ulit na rin daw siyang nakasaksi ng malamig at minsan ay mapanakit na salita ni Edo tuwing bumibisita ito. Tahimik lang si Ma'am Jessy palagi. Pero ramdam mo na may lamat sa loob. Hindi ko lang talaga inaasahan na aabot sa ganito, ani ng kasambahay. Habang nagpapatuloy ang usaping legal, patuloy rin ang mga diskusyon sa publiko kung saan binibigyang pansin ang isyu ng emotional abuse at respeto sa loob ng tahanan. Marami ang nagsabing hindi dapat minamaliit ang epekto ng verbal at psychological harm, lalo na kung ito ay nangyayari sa isang babaeng bagong ina. Patuloy ring nananahimik si Luis sa social media, maliban sa isang simpleng post ng larawan ng kamay ng kanilang anak na hawak ni Jessy, may caption lamang na, para sa kanya, lahat ng laban ay dapat panindigan. Tahimik man, malinaw ang mensahe, ipinaglalaban nila hindi lang ang kanilang dignidad, kundi ang kinabukasan ng kanilang anak sa isang tahanang may tunay na respeto. Habang lumalalim ang mga detalyeng lumalabas, patuloy ding iniimbestigahan ng korte ang mga ebidensya. Walang makapagsasabi kung saan hahantong ang lahat ng ito. Sa ngayon, ang tanging malinaw ay may mga sugat na kailangang paghilumin, at mga katotohanang kailangan ng harapin ng buong tapang at buong buo, matapos ang sunod-sunod na eskandalo at mga rebelasyong yumanig sa showbiz industry. Sa wakas ay bumasag na rin ng katahimikan si Jessy Mendiola hinggil sa matagal ng isyong lumiligid sa kanya at sa ama ng kanyang asawa, si Edu Manzano. Marami ang nagulat sa bigat ng mga salitang binitiwan ng aktres, na sa kabila ng mayanhing imahe ay hindi na raw kayang manatiling tahimik, lalo na kung ang dignidad at kapakanan ng kanyang pamilya.